Good morning guys! Welcome back to my channel! Yes, ito na po ang aking update ngayon kay Rhiena. Unang kagamitan ni Rhiena nga ihatid ni, Ri- ni Rhoda ngayon sa unang chapter sa buhay ni Rhiena. Ito na po ang unang kagamitan na ihatid ni Rhoda, guys. Ano kaya ang kahinatnan nito? Abangan lang natin guys, di ba? Yun ang mga kagamitan ni Rhiena, ang dami pala. Tingnan mo guys. Sabi pa ni Rhoda, mayroon pang pangalawang hatid kasi hindi magkasya dyan. Ito unang ano ni, Ro- ni Rhiena, kagamitan. Yan po, papunta na sa, sa kay Rhiena. Malayo-layo pa lang ang bahay ni Rhiena, ano? Ayan, sa daanan lang nila guys, papunta kay Rhiena. Medyo maliit lang ang daan pero makapasok ang sasakyan. Ayan na po, nakarating na sila sa pamamahay ni Rhiena. Ayun na po, andito na si Rhiena.
Okay mga kalingap, yan, nandirito na po kami sa bahay nila Rhiena.
Ayan, tinawag si Rhiena.
<clears throat> Ayan po si Rhiena. Rhiena, kamusta ka na, Rhiena? Ha? Sarap matulog dito, lamig no? No, lamig no? Kamusta ka na?
Okay lang.
Okay, nadala namin yung mga laruan mo, yan no? Ay.
Yo.
<laughs> Sino yan, Rhiena?
Hindi ko po kilala.
Ha?
Grabe naman, hindi mo na agad kilala.
Oo.
Andyan yung mga ano mo, ayan o.
<laughs> Mga laruan niya po, dala namin. Ayan na yung mga iba niyang gamit.
Ayan, kama yan.
Ayan.
Hindi na wala ito kailangan.
Oo.
Ano ito?
Yan. Pa, pa, pahinga muna tayo.
Kailangan mo yan, ilagay mo dun. Naman yan.
Medyo parang napagod ako eh.
Kahit saan man yan malagay.
Ay, anak. Kaya symbol.
Mag-ano ka ng ano.
Para mahigaan.
Ayan.
O, dali na, lakad na sama na. Dalawa ha. Royal! Lakad na.
Yan. Ang, ang, ang galing naman ni Rhiena.
Doon na sila sa loob natutulog.
Alam niya na yung tindahan dito. Very good ah.
Pero symbol yan.
Ayan oh. Bibili po sila ng soft drinks.
Ang pait ng kanta kahapon.
Oh, kumanta?
Ah, may video ko kasi.
Agoy.
O diba guys, andyan na si Rhiena.
Ayan.
Guys, dito na to, aabangan pa rin natin si Rhiena kahit ang kay nakasama niya ngayon ang tunay niyang mama.
Daming kahoy.
Masaya na tayo kay Rhiena guys, sana walang problema.
Dami. Okay ka lang? Sure ka? Grabe, ang sipag po ni Erwin. Ayan, oh. Grabe. Ito po yung kapaligiran.
Ang ganda naman guys. Ang ganda naman sa view sa tinitirahan ni Rhiena ngayon.
Kapaligiran.
Kanino kaya ang lupa na yan? Lupa ba sa mama niya o sa asawa niya?
Sipag ni Erwin, no?
Piano.
Ay, grabe si M K. Ayan. Ang galing, oh.
Baka ng baso doon.
Ah, bumili siya, oh.
Baka ng baso.
Tingnan natin yung ano mo, mga papel, lapis, ayan, mag, ano ka, pwede ka magsulat-sulat.
Si Super Pickup na nagdala ng mga gamit ni Rhiena. Gagawin natin dito. <laughs> Ayos. Ayan. Di na tayo, di, di na tayo ma-scout, ha?
O, ano na kayo, oh.
Ayan. <laughs> Tapos si Rhiena. Grabe. Ayan. Very good si Rhiena talaga.
Kaso wala kaming lagayan, mabili pa siguro ako ng box.
Ayan, oh. Dala-dala namin yung mga favorite niya sapatos.
Romel, ayos ka lang?
O, Kuya Erwin, inom ka muna.
Ayos lang.
Ano lang natin. Lagay mo sa ako namin sa sa loob. Lalagyan natin dito. Hindi mo pagkamabag. Ay, tama-tama lang. Nayaya ko si Santi sa mama.
Mm.
Yung tatlo sila.
Ha?
Ngayon, hindi mo na nalagay.
Rina, okay ka lang?
Yung nga ganap ko ang ari
Hello. Kilala mo si Ate Kay? Dumating na sila.
Ate M K.
Ah.
Nakasama sa Ate Marle.
Ha?
Sama sa Ate Marle.
Hindi.
I- inuwi niya na.
Wala sa Ate Marley. Sa Ate Kay lang. Kilala mo? Parang mas kilala niya si Marley kaysa sa'yo ah.
Ate M K at sa Ate Marle.
Ah, sa Ate Kay, sa Ate Marley.
Ako, sino ako?
Ano ba?
Hindi, hindi mo na kagad ako kilala. Grabe.
Yan, sino yan? Sino yan?
Kaya Erwin.
Ah, si Kuya Erwin.
O bakit si Erwin nakilala mo? Bakit ako hindi?
Tanungin mo si Erwin kung nakainom ng gamot.
May lang palang bagal ng gamot.
<laughs>
Sinusumpong nga yan kanina sa sasakyan ay.
Normal na yung sumpong ko rin na ay.
<laughs> Sinusumpong yan kanina si Erwin.
Oo nga.
Hmm. Tumahimik ka, kumalma. Kalma na. Namiss ka ni Mister J. Wala na daw siyang ka TikTok.
Ka-TikTok. <laughs> Be, uh, napakamasikaso po ni Rhiena sa kanyang kapatid. Ayan.
Ah.
Ayan, maasikaso po siya sa kanyang kapatid.
Uy, anong pinag...
Ang laki na talaga ng pinagbago ni Rhiena.
Parang may pinag-ano ka dyan ah. Pinag-i-increase ka na.
Naghahanap kami ng gugulay. Nagpunto ka naman. Wala ka man lang gano'n.
Ano yan? Patanim niyo?
Ayan.
Patanim niyo yan? Oo.
Yung ano dito no, parang ang tahimik ng buhay dito.
Tahimik ng buhay.
Hindi, bundok din yung sa amin at Rhoda, pero madumi.
Ano ba yung sa inyo?
Basta bundok yun, madumi.
Marami siguro unggoy. Mga kamukha mo.
Ha? Hindi naman, hindi po totaling kamukha. Meron lang kahawig.
Kahawig mo.
Ayan.
Magugulo talaga ba mga kahawig mo?
Kaya nga, eh, sinasabi ko sa inyo ay,
Ayan. Okay naman po si Rhiena.
O, di ba guys? Maayos na ang kalagayan ni Rhiena kasama ang mga kapatid niya at ang tunay niyang mama. Okay, ma- masaya na tayo kay Rhiena guys. Okay, dito po nagtatapos na aking video. Don't forget to subscribe my channel and follow my page. At subaybayin pa rin natin si Rhiena guys hanggang sa dulo. Okay guys, kahit nasa kasama niya si Mama Melanie, masubaybayan natin at sana po maka-YouTube channel na si Mama Melanie para tuloy-tuloy ang ating pagsubaybay kay Rhiena. Bye-bye guys!